Valentine's Day! Launion! Launion! Kapusta! sa <Valentine> birthday <Valentine> ko! Shout out sa birthday ko February 29. Oh, February 29, late year! Hello! Oh! sa sa Pilipinas! Sa mga pamilya ko! Ingat-ingat lagi! Kapusta sa Walang-walang <laughs> walang kamit! Ano uh -huh. daw? Oh, um magagandang Pilipina. Ano dyan na kami makahanap Nandito Ito California? Uh -huh. California, Taurus uh -huh. <laughs> Yay! Yes.